Mga idol, mao na din ang update no sa ato ang gihimo nga kulungan sa manok. Og nahuman na jud no atong mga niaging adlaw. Og karon pa ginato nalihok ug karon pa ginato na edit ang atong video ba. Kay medyo busy sa ta ba kay naa pa tay daghang gibuhat po diri ah. Ang kanina ang net nga ato na order diri mga idol no, kay ang mata ani kay one point two five inches. Medyo dako-dako gid siya. Di po siya nga nakabaga pero okay na para sa manok. Taas-taas pud siya, naambot siya ng mga seven feet. Ug imo gid siya inaton og taman. Dako-dako na gid og lugar nga malakaw-lakawan sa tuang manok. Plano na to ani punan pa nato ni sila para daghan pud tag ma-harvest ba. Nindot ni mapunan para paspas pud ang atong pagsaka. Basin pa day kaluy-an tas kahitas-an diri ah. Di pa salamat pud ta. Ang kanita yung sin nga akong gigamit mga idol no, kay pinalit ra na ako ni sa junk shop. Tag trenta ang kilo baligya nila. Junk shop ra ta palit para mas makabarato pud ta ba. Ang napili din ako katong baga pud nga klase sa sin. Ug medyo bugat pud ning upat ka pligo eh, kay niabot pud siya og twenty-two kapin ka kilo. Gihimuan lang po nako ni sila tugpahanan diri nga tulo ka linya. Kay para pod puhon umaabot nga panahon di nanay katugpahan na atong mapuno diri ah. Sa pagkakaron matagbaw sa gini sila og tabok-tabok diri asa sila motugpa kay sila pa man gyud duha. Sa pagkakaron improvise na to diri nga itlogan, karton pa lang jud. Pero so far maitlog ra gihapon ang atong manok diri ah. Balhin-balhin ra ni siya asa dapita siya maitlog. Ug mao din niya ato ang laki no. Ug perti gining dakuan niya ato ang Rhode Island nga laki. Gihimuan din ako sila og D I Y nga pakan-an na no. So para dili pod ma sige hagkakha nila, para di pod masige kayabo. Napuslan ra jud nato ang galon diri ah, nga wala ni magamit sa una. Ingani ra man day paggamit mga idol para way mausik. Makakaon pa sila anytime. Ug daghan lang ni magbutang og lawog. So ma-unlimited na sila. Pagbalik nako pag udto no, pagtan-aw nako, naa na may itlog sa Rhode Island. Mao to gikuha na lang po nako kay para atong hipuson, kay para ato i-incubate pohon, para atong papison. Ug mao din niya atong Rhode Island nga manok nga niabot na di siya og mga upat ka kilo hapit. Pwede gini dakuan ning manuka, nine months pa din ni sila. Ug kaning bae magsige nag itlog kada adlaw. Ug mao din ni iyang itlog mga idol. Large ang sukod sa itlog nga iyang ma-produce. Brown eggs din ilang ma-produce no. Ug mao kaning mga manuka day brown, light brown ang ilang ma-produce nga itlog. Mao ni ginatawag sa uban nga organic egg. Lakaw-lakaw sila diri ah. Ano mapun-an ra ni puhon kaluy-an day. Daghanon ta ni diri. Kaning itlog nga atong na-harvest, to aning ipapisa. I-incubate ta ni mga idol.